Magandang umaga mga kagintong palad. So mag-spray naman tayo ng insecticide gamit ang ating sniper at saka gold, pinaghalo natin. So sprayan natin itong ating palay. So malapit na itong bubuka yung kanyang uh, bunga. So yan na nga mga ka-farmers, yung damo natin na rice grasses is still nandyan pa rin sa ating palayan. Hindi na natin napuksa. Nag-spray na po tayo ng uh, nominee. So wala pa rin. Mas lalong bumilis yung kanyang paglaki nung mag-apply tayo ng urea sa ating palay. So yan oh, makikita niyo mas matangkad pa sa ating palay. So yan ang yung naging problema sa ating area dito. So hindi natin napuksa yung matinding damo. Yan lang naman yung pinakita ko sa inyo na damo, yung rice grasses. Tawag sa amin yan is bugang. So napakatinding damo yan. Hindi basta-basta po napuksa. Marami ng herbicide na ginamit natin dyan. So only Fa zero ang hindi natin na-apply dyan. So yun na nga, maraming nag-recommend sa uh, nominee. Pero yan, uh, sa tatlong araw na pag-spray natin is uh, nagiging yellow naman. So bumalik ulit yung sigla ng uh, damo na yan. So yan yung area ng ating kapatid sa ating kuya. Yan, no? So sa consumption na hindi na niya napuksa yung kanyang damo, yan na nga ang uh, naging result. Pina-rotovator na na niya. So para hindi na rin pamugaran ng da, uh, daga dyan, insekto. So yan yung binagla, uh, pinakita natin sa ating vlog na nanghuli tayo ng daga dyan sa area na yan. So sobrang kapal ng damo niyan, plus dinatnan pa ng daga dahil sa mataas yung tubig dito sa ating katabi dyan sa unahan. Yan yung mga area na kamakailan ay binag na ipakita natin sa vlog na tumataas yung tubig. So tuwing tumataas yung tubig, seste yung daga ay tumataas na rin, umaakyat dito sa may kataasan ng area. So makikita niyo yung puting-puti dyan na uh, kuan, ay yan ay tubig na malalim. So maraming nasalanta na rin na palayan dyan. Humigit siguro mga twenty or thirty hectares o sobra pa na malapit nang lalabas yung bunga. Uh, dinatnan ng matinding uh, tubig yan, La Nina.
So kawawa yung mga kasama natin na mga farmers, ha? So ang daming ma- malaking kapital yung gini- kanilang ginastos diyan. Yung iba uh, mga utang pa nga, no, sa pag uh, araro sa kanilang mga area at saka yung mga binhi. So yan ang napakahirap sa mga farmers kung hindi tayo tulungan ng ating mahal na gobyerno. Hindi nila bigyan pansin yung ating uh, sakripisyo sa ating farming ay ito, nagiging kawawa po tayo. So ito, yan yung area na sobra one point five hectares yung pinarotobator ng ating kapatid dyan sa kanyang area. So sa tinding damo at saka yung daga na namumuksa dito sa ating area is yan. Ng resulta, pina-rotovator na niya, so para hindi na pamugaran. So ito yung sa atin, mga one hectares itong uh, isang linya dito is yung makapal nga yung damo na naiwan natin na hindi natin napuksa. So ito nga, uh, nihiling natin sa mahal na uh, Diyos, no, sa Allah natin na sana yung matirahan pa tayo ng panabla man lang dito sa ating uh, palay, no? So baka meron din makatabla rin tayo sa ating kapital. So humigit uh, twenty K na plus na ito ang ating kapital dito. So ito, uh, last na mag-apply tayo ng herb, uh, insecticide para medyo mabawas-bawasan yung uh, mga insekto na dumapo dito sa ating palayan, dahil ito sa ating katabi is nag-rotovator. So posible na lahat ng mga insekto ay lumipat dito. So ito, uh, mag-spray nga tayo. Uh, alas diyes na ng tanghali. Uh, mag-spray pa tayo. So yan, ilagay lang natin yung ating cellphone dito sa ating uh, lalagyan.